Araw-araw ay gumagawa tayo ng desisyon at ang bawat desisyon na yun ay merong resulta. Cause and effect nga kung tawagin. Merong mga desisyon na hindi mo agad makikita ang kanyang resulta, katulad ng pag-iipon. Kung goal mong makaipon ng two hundred thousand pesos at ang naiipon mo pala ngayon ay thirty thousand pesos, malayo ka pa sa resulta na gusto mong makuha. Pero kung consistent ka lang sa iyong desisyon na mag-ipon, balang araw ay maaabot mo rin ang iyong goal. Kung oobserbahan mo ng mabuti at kung magpakatotoo ka sa iyong sarili, halos lahat ng bagay na pumapalibot sa iyong buhay ngayon ay bunga lang ng iyong mga desisyon. Kung malusog ka ngayon, yan ay dahil sa desisyon mo na kumain ng tama, mag-exercise at magkaroon ng sapat na tulog at pahinga. Kung marami kang ipon at meron kang investments, yan ay dahil sa desisyon mo na gamitin ng maayos ang iyong pera. Pero hindi sa lahat ng panahon ay madali ang paggawa ng mabuting desisyon. Madalas ay ginagawa natin ang isang bagay dahil sa convenient ito. Alam natin na ang tamang desisyon ay merong kasamang sakripisyo at minsan ay hindi ito komportable na gawin. At siguro ay isa ito sa dahilan kung bakit karamihan sa atin ay ginagawa ang mga bagay na hindi nagdudulot ng magandang resulta. Alam natin kung ano yung tama, pero ang ating mga desisyon ay kasalungat sa gusto nating mangyari. Gusto nating makaipon, pero nakafocus tayo sa paggastos. Gusto nating lumaki ang ating income, pero wala tayong ginagawa. Ang paggawa ng mabuting desisyon ay hindi madali, pero dito nagsisimula ang lahat ng pagbabago. Kung sawa ka na sa uri ng buhay na meron ka ngayon at alam mo na deserve mo ang magkaroon ng magandang lifestyle, kailangan mo lang gumawa ng goal at dyan mo ibase ang iyong mga desisyon. Meron ngang sikat na kasabihan na kung ano ang iyong itinanim, siyang aanihin. Kung goal mo na yumaman, dapat ay gagawin mo rin ang mga bagay na nagdudulot ng yaman. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang anim na desisyon na kapag ginawa mo ay makakatulong sa iyo sa pag-abot ng yaman na iyong hinahangad. Number one. Mag-ipon ka na ngayon. Lahat ng mga malalaking bagay ay nagsimula sa maliit. Kung gusto mong yumaman, kailangan mo munang matutunan ang mga basic bago mo simulang unawain ang komplikadong parte. At isa sa mga basic at fundamentals ng wealth creation ay ang pag-iipon. Bago mo matutunan ang pag-i-invest at pagnenegosyo, kailangan mo munang dumaan sa pag-iipon.
Dahil kung marunong kang mag-ipon, ibig sabihin ay meron kang disiplina sa paghawak ng iyong pera. Alam mo na ang iyong mga wants at needs at meron ka ng kontrol sa iyong emosyon. Mahalaga na magdesisyon ka na ngayon na mag-ipon ng pera. Tigilan mo na ang pamumuhay ng paycheck to paycheck at simulang ipunin ang ten to thirty percent ng iyong income. Kahit wala ka pang dahilan ngayon kung para saan ka mag-iipon, mag-ipon ka pa rin. Mas mabuti nang meron kang pera kahit wala ka pang paggagamitan kaysa yung kailangan mo na ng pera pero wala kang madudukot. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong sanayin ang iyong sarili na mag-ipon dahil sa hinaharap, kapag nakaipon ka na ng malaking halaga, marami kang choices. Pwede kang magsimula ng negosyo o di kaya ay mag-invest. Nang sa ganun ay meron kang asset sa iyong pagtanda at makapagretiro ka nang hindi umaasa sa tulong pinansyal ng ibang tao. Ang desisyon mo na mag-ipon ngayon ay isang mabuting desisyon na gagawin mo para sa iyong sarili. Yan ay nangangahulugan na umaako ka ng responsibilidad at seryoso ka na baguhin ang quality ng iyong buhay. Number two, magsimula ka ng sarili mong negosyo. Isa sa mapait na katotohanan ng pagiging employee ay kikita ka lang ng pera as long as kaya mo pang magtrabaho. At isa pa, ang iyong trabaho ay hindi mo ito mapapamana sa iyong mga anak. Kaya magdesisyon ka na ngayon na magsimula ng sarili mong negosyo. Kahit maliit pa lang ang iyong ipon at wala ka pang masyadong alam sa pagsisimula ng negosyo, gawin mo pa rin itong goal. Pero gusto ko lang linawin na walang masama sa pagtatrabaho. Kung nag-i-enjoy ka sa iyong ginagawa ngayon, nakukuha mo lahat ng iyong pangangailangan gamit ang income na galing sa iyong trabaho at nakakaipon ka pa rin ng pera, maganda yan at magpatuloy ka lang. Pero kung pakiramdam mo ay merong kulang, alam mo na meron ka pang kayang gawin beyond sa pagtatrabaho, gusto mong ikaw ang may hawak ng iyong oras at gusto mong gawin ang mga bagay na passionate ka, nababagay sa iyo ang magnegosyo. Marami sa atin ay ayaw pag-usapan ang negosyo at ayaw magsimula dahil natatakot tayo. Iniisip agad natin na baka malugi, masasayang lang ang ating pagod at perang ininvest at baka pagtatawanan lang tayo ng ating mga kaibigan at kamag-anak. Pero kahit posible na malugi at mag-fail ang isang negosyo, posible rin naman na mag-succeed ito. Posibleng matutulungan mo ang ibang tao na magkaroon ng trabaho at posible rin dito ka yayaman. Nahihirapan tayong magsimula dahil ang iniisip lang natin ay ang risk at nakakalimutan na natin yung malaking reward. Para sa akin ay mas risky yung wala kang gagawin ngayon at patuloy lang na iasa sa trabaho ang iyong income. Di bali nang maliit ang iyong negosyo as long as meron kang freedom, nagagawa mo yung mga gusto mong gawin at naibibigay mo ang pangangailangan ng iyong pamilya at ng iyong sarili habang hawak mo ang iyong oras. Kaysa yung meron kang stable na trabaho pero pakiramdam mo ay hindi mo na i-express ang iyong potensyal.
Number three. Sanayin mo ang iyong sarili na matuto. Kung committed ka na yumaman, dapat ay pahalagahan mo ang karunungan kaysa sa pera. Dahil kung nakafocus ka lang palagi sa pera, nakafocus ka sa maling target. Mahalaga ang pera pero kailangan mo ring intindihin na ito ay resulta lamang. Sa halip na mag-focus ka sa pera, dapat ay mag-focus ka sa mga bagay na kayang mag-generate ng pera. Ayon sa nagawang pag-aaral ng author ni si Thomas Corley, ang mga taong naging mayaman ay constant na nag-i-improve. Sinasanay nila ang kanilang sarili na matuto sa maraming bagay dahil alam nila na ang kaalaman ay ang pinakamahalagang puhunan sa pagyaman. Ginagamit nila ang kanilang free time para matuto. It's either sa pagbabasa ng libro at business magazine, panonood sa interview ng mga successful entrepreneurs, pakikinig ng mga podcast at audiobooks, o di kaya ay pagsusulat ng mga magagandang ideya sa kanilang journal. Ang desisyon na matuto ay ang pinakamahalagang investment na gagawin mo dahil dito nagsisimula ang lahat. Tandaan mo na ang pera ay naa-attract sa value at ang value ay nagmumula yan sa iyong skills at ang skills ay nagmumula sa iyong kaalaman. Lahat ng tao ay gustong yumaman, pero hindi lahat ng tao ay willing na magsakripisyo at matuto. Kaya kung gusto mong mapabilang sa mga successful na tao, magdesisyon ka na ngayon na matutunan ang skills na kailangan mo para magtagumpay. Kahit thirty minutes araw-araw, malaking pagbabago na ang kayang ibahagi niyan sa iyong hinaharap. At syempre, huwag mo rin kalimutang mag-take ng action dahil kahit mahalaga ang pagkuha ng impormasyon, wala pa ring mangyayari kung wala kang gagawin. Number four, huwag mong pabayaan ang iyong kalusugan. Kahit isa ito sa mga payo na madalas nating naririnig, ito rin ang madalas nating ina-underestimate. Dahil sa kagustuhan ng karamihan na kumita ng pera, nakakalimutan na nila ang kanilang kalusugan. Akala nila ay walang bilang ang kalusugan kung goal mo na yumaman. Pero ang katotohanan ay hindi ka magiging productive, hindi ka makakapag-isip ng maayos at hindi mo maa-appreciate ang iyong pera kung hindi ka malusog. Kaya isa sa mahalagang desisyon na gagawin mo ngayon ay alagaan ang iyong kalusugan. Kumain ka ng mga pagkain na mababa lang ang calories. Huwag mo rin kalimutan ang physical exercise. Uminom ka ng maraming tubig at magpahinga ng sapat na oras. Pwede mo ring idagdag sa iyong daily routine ang mental exercise at spiritual exercise. Tandaan mo na kapag malusog ka, marami kang magagawa. Pwede mong i-explore ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa noon. Makakapagtrabaho ka ng maayos at makakasama mo rin ng mahabang oras ang iyong mga mahal sa buhay. Kaya huwag mong hayaan na ma-develop mo ang maling habit. Alagaan mo ang iyong sarili at gawin mong investment ang iyong kalusugan.
Number five. Piliin mo ng maayos ang mga tao sa iyong paligid. Isa sa mga dahilan kung bakit ang mga mayayaman ay patuloy na yumayaman, yun ay dahil pinapalibutan nila ang kanilang sarili ng mga mayayaman na tao. Sa halip na problema ng ibang tao ang topic nila, ang madalas nilang pinag-uusapan ay strategy at opportunity. Ang pakikipag-network sa mga successful na tao at mga taong gusto ring yumaman ay mahalagang desisyon na kailangan mong gawin ngayon. Pero kailangan mo ring intindihin na hindi lahat ng tao sa iyong paligid ay merong goal na katulad sa iyo. Pero kahit ganun pa man, malalaman mo pa rin kung sino ang tunay mong kaibigan at taong dapat pakisamahan kapag ramdam mo ang kanilang suporta at respeto sa iyong mga desisyon. Aksaya lang ng oras ang pakikipagsama sa mga taong hinihila ka pababa at hindi naniniwala sa iyo. Hindi ka makakaangat kapag mga utak talangka ang nasa iyong paligid. Totoo yung kasabihan ni Jim Rohn na you are the average of the five people you spend the most time with. Kung ang madalas mong kasama ay puro negative at merong masamang pananaw sa pagyaman, hindi mo lang mamamalayan na isa ka na sa kanila paglipas ng panahon. Negative ka na rin at ayaw mo sa mga mayayaman. Hindi ka makakapag-isip ng mga positibong bagay kung pinapalibutan mo ang iyong sarili ng mga negatibo mag-isip. Napakakritikal ng mga tao sa iyong paligid dahil malaking impluwensya ang naibibigay nila sa iyo. Totoo yung kasabihan na we are the product of our environment. Kaya piliin mong mabuti kung sino ang gusto mong makasama. Kung gusto mong maging successful, piliin mo yung mga taong pinapahalagahan ang iyong personal development at proud sa'yo kapag meron kang achievement. Number six. Mangarap ka ng malaki. Ayon sa sinabi ni Tim Ferriss, think big and don't listen to people who tell it can't be done. Life is too short to think small. Ang mangarap ng malaki ay isa rin sa mahalagang desisyon na kailangan mong gawin dahil kapag meron kang malaking pangarap, nabibigyan mo rin ng challenge ang iyong sarili na magsumikap at hindi magsettle sa average na buhay. Ang tagumpay at pagyaman ay nangangailangan ng tinatawag na mental toughness dahil talagang hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok. Gustuhin man natin o hindi, darating at mararanasan natin ito. Pero kapag meron kang pangarap na malaki, gagawin mong advantage ang problema at gagamitin mo ito bilang isang opportunity na matuto. Kaya simula ngayon, mangarap ka ng malaki. Kailangan mong kumbinsihin ang iyong sarili na maging successful. Huwag mong sabihin sa iyong sarili ang mga bagay na hindi mo gustong mangyari sa iyo at maniwala ka lang na magiging successful ka sa hinaharap.
At yan ang anim na desisyon na kailangan mong gawin simula ngayon. Ang mag-ipon ng pera, magsimula ng sarili mong negosyo, sanayin ang iyong sarili na matuto, alagaan ang kalusugan, piliin ang maayos sa mga tao sa iyong paligid, at ang pagkakaroon ng malaking pangarap. Alin sa anim na desisyon ang marami kang natutunan at gusto mo nang gawin simula ngayon? Magbigay ka ng comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel para lagi kang updated sa mga bago naming videos. Bisitahin mo na rin ang iba pa naming social media account at mag-follow. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.